Hello, hello guys! Kumusta ang lahat? Welcome back to my channel. Ayan. Ngayon lang tayo nakapag-upload uli. Tapos maiksi lang ito. Mga 5 minutes lang mahigit. So yan, ang ganda ng lugar. Ang sarap mamasyal dyan guys. Kasi ang ano, napakatahimik. Fresh na fresh ang hangin. Ayan. Dagat yan guys. Ayan, ano lang siya, hibas. Maliit ang dagat kaya ganyan. So yun guys, samahan niyo ako maggala. Siya. Napakatahimik. Sobrang tahimik ng paligid. Walang mga tao. Ay, may mga tao naman, iilan lang ang tao dyan. Maririnig mo lang yung ano ng buhangin. <laughs> Tsaka mamaya may mga ibon dyan maririnig. So, dito nga pala ang daming mga ano, parang gulay siya. Ang sarap pitasin at gawing salad. <laughs> May bulaklak siyang white. Yan o. Ewan ko anong tawag sa ano na yan. Damo na yan. Damo lang yan sa ano, dagat, tabing dagat. Ang lulusog. Ayan, ang ganda ng dagat.
Ang ano, ang layo ng dagat kasi hibas. Ayan, puro buhangin lang makita. May mga bahay din doon, mga parang siyang mga ano, resort. Ayan, ang ganda ng bulaklak niya. Ang ganda, sarap pitasin. May bulaklak din pala sa ano, dagat, tabing dagat. Ayun, ang sarap mag ano dyan. Manguha ng mga shells. Kaya lang wala namang nangunguha. Parang walang tao eh. Ibon lang maririnig mo dito. Kasi malayo-layo sa kabahayan. Yan ang hibas. Naku, kung sa Pinas. Ang sarap dyan mga ano. Manguha na may mga shell dyan. May mga alimasag, ganyan, sa mga bato-bato. Ang linis-linis. Wala man lang katao-tao. Ayan. Hibas na hibas ang dagat. Kung sa Bisaya, hunas. Perting hunasa. So yun guys, dito na magtatapos ang aking video. Thanks for watching. Bye-bye. Ingat ang lahat.